So ayan guys, good morning. So hindi siguro maganda ang morning natin ngayon kasi hinuli tayo ngayon ng enforcer kasi nga bawal daw kasi yung tricycle. Yan, makikita nyo naman. So dala natin yung ating tricycle. Yan. Dala natin yung ating tricycle. So bawal daw kasi yung tricycle sa gitna ng kalsada. So hinuli tayo ng enforcer, bawal daw ang ano, tricycle. Eh paano naman? Saan ako dadaan? Eh, gilid na to ng kalsada, two lane lang. Oh, dito lang tayo dadaan sa ano, sa gilid. Putik, o baka madisgrasya tayo diyan. So, saan baga tayo dadaan? Bawal daw ang tricycle sa gitna ng kalsada eh. So parang may mali ata yung enforcer dito. So hindi na natin ipapakita yung mukha kasi due to Privacy Act, so baka tayo pa ang madali. So ako na lang magsasabi sa inyo. Yan. So sana dapat reasonable naman ano. So baka tayo ang pwedeng magkaso or hablahan natin tong enforcer na to kasi mali yung ginagawa niya, guys. Yan oh, tingnan nyo. Two lane lang ito. Kalsada, highway. So bawal daw, may mga bus, may mga, oh, okay naman, bawal talaga kasi kaya lang saan tayo dadaan, di ba? Sa gilid. At saka guys, ano, yung dala nating sasakyan, tatlo ang gulong. So sabi daw nila is ano, four wheels pwede nang dumaan sa ano, sa kalsada. Oh. Kaya ang ginawa natin guys, so dinala ko yung motor ko. Oh, hindi na lang yan three wheels. Oh, di ba? Tricycle, five wheels na nga yan. Oh, five wheels na, di ba? Five wheels na. Eh, talagang ano, kinarga natin yung tricycle natin kasi malayo nga yung biyahe natin. So talagang predict na natin na pwedeng hulihin tayo talaga sa kalsada kasi three wheels, bawal talaga sa gitna. Dinala ko yung motor ko. Oh, ginawa kong five wheels. Sobra pa nga ng isa eh. Di ba? Sobra pa ng isa. Four wheels daw eh. Pwede nang dumaan sa gitna ng kalsada. Ginawa kong five wheels. Oh, ito na, five wheels. Oh, ba't hinuhuli tayo ng enforcer? Parang mali ito ah. Siguro, comment nga kayo guys sa baba kung ano pwedeng ikaso natin dito sa enforcer. Siguro, ano, illegal possession of ano, enforcer in the wrong highway. Oh, yan, yo guys, so comment down below. So yun lang. Oh, share nyo ito kasi para magkaroon ng ano, ng lesson. Ano? Yan.
Maling-mali talaga itong mga enforcer na to. Baka mali yung batas. Ano, mali yung batas. Five wheels na nga ito. Five wheels. Oh, 3 plus 2, 5, guys, 5, 5. Oh. Five wheels na yan. Four wheels daw, pwede na eh. Oh. Kaya guys, kung ano, babiyahe kayo ng malayo, tricycle dala ninyo, dagdagan nyo ng dalawa, oh, five wheels. Hindi na kayo huhulihin. So, yan, ko-contest ko to. So, yon, yun lang. Bye-bye.